Walang natira sa kanila. Wala talagang natira sa kanila. Ne, tingnan mo, marami pang usok.
Kaya nga eh. Buti hindi pa sila nakaalis. Dapat yung pader na yun, spray ang maigi. Kasi ano eh,
Ano na nila?
Yung babae ba ang pinarating nila?
Hindi ko alam ba.
Dumating itong mga to, halos kadarating lang nila. Yung mga nakamotor.
Ay, hindi kasi sila
Kulang pa?
Hindi, buta ito lang.
Kulang pa po?
Okay na po, ma'am. Thank you po.
Salamat din. Okay na po, sir?
Thank you, ma'am.
Sige, salamat din po. Salamat. Thank you, thank you.
Harap ka na lang, ma'am.
Boss, dala niyo raki lang. Next. Dala niyo raki lang. Yung jacket sa kaya nasa. Ngayon na lang, boss.
Grabe talaga. Grabe talaga. Kaya nga eh. Kuya, grabe talaga.
Lahat dahil sa loob.
Nanervyos talaga ako kanina. Hindi ko alam ang gagawin ko.
Oo. Pinatatawag mo ako, ambulansya.
Hindi kasi, hindi ko na mabanggit kung anong ano ko.
<laughs> Ano? Oo. Sikam ko sika yung sibo lahat.
Asimuta amin animal.
Lahat nga eh.
Kayong papaloob, tampawalay na turok na pasak, maya-maya pasak kasi. Kapok mo.
Hindi sa nalapuan to.
Ikapok mo.
Kasi may kinay, washing da. Saan nagmula?
Tagoy.
Doon sa kabilang kwarto kasi nung inakyat ko yung tubig, buhos ako ng buhos.
Oo. Sa taas.
Hindi ko kaya to. Sabi ko, galing yung tubig sa baba.
Ante, kinay.
Ay nan, maingay ka na yan.
Aakyat-akyat ako.
Malaki na sa likod ko mo.
Kaya nga.
Oh, kaya tumawag kami agad ng
Ang iyak ako ng iyak kanina. Hindi ko alam ang gagawin ko. Sabi ko,
Saksakan? Tumila.
Ah, Agwat ka man,
Saksakan.
hindi.
tinantinan to.
Basta galing siya sa taas.
Tagey, sunalapan to, tama. Nanula
Usok dito, usok sa kabila. Pero yung apoy sa kabila, dumadaan. Yung usok dito sa Oo.
Dito.
Saksakan, Kuya Ronald.
Agan talaga na ta.
Saksakan tan.
Saksakan siguro.
Anggapoy kiran anggan sakey, ano? Eh, tinawag kami pati silpil ko. Pinating to may linya ta.
Pumunta yung silpil ko?
Oh, to, eh, tinawagan, ta piano katingan to, aga nalalano rin kiyon.
Ay, oo nga po, no.
<laughs>
Kababayag ni may bumbero.
Sabi ko, hindi ko.
Pag second floor yung bahay mo,
Eh, si CJ, Louie, katon, pinatulong ko
Oo, totoo. Kaya nga sabi ko, siguro may purpose na kahit hindi pa pala siya na second floor, may purpose din si Lord.
Ibabaga ni Ronald, aircon niya, kasaksak.
Oo.
Ha?
Aircon. Pero aga kaswit.
Aircon?
Ano ba rin?
Anggano aga kaswit, aga akabubay fuse.
Ano
Iniwanan nila ang aircon na naka-switch?
Aga nakaswitch, nakasaksak.
Hindi nakaswitch, pero nakasaksak.
Ay, siyempre, ang gaano.
Dapat fuse ang binaba.
Oo.
Saksakan, parang saksakan.
Atumot yamin.
Sabi ko nga,